Hmm. Dami yung girl.
Para darali man kadi. Hirap man pag ko sa kumun. Tama man, bago
Mais, mais, oh, mais. Mama, oh. Ibulsa mo muna. May bulsa ka ba dyan sa jacket?
Hindi, oo, oo, kadi buksin na nga ni kadi. Kasi man kani yan, hindi man kani yan marunong.
Oh.
Ito nasabit ka dito.
Oo.
Hindi na dito yan, ano, natigbas ka ka.
Dapat pala nag, ano ako, gatol di ka di. Nag, ano, pajama. Dangol bunga, oh.
Pati yung kadi mong liburo. Liburo kaya kadi ng ganyan.
Sayang yung mais ni Gayo. Popabal. Hindi naabutan. Mahal-mahal yan sa Manila, eh. Da pa, da palag no, mama.
Pagkadi, sa kasumana ka ka.
Di man ka di maanghang. Puti ka din sa dasili mo, di.
Ang hanganikan.
Hindi ah, di makasubagrutan ka di.
Amo.
Yung puti ito eh.
At baba, dawa siya puti lang harang ni kasuma kadi ay sasabya.
Ba't dati di man sa mga wani ka, di man marang.
Kain lang, ibang klase ka po, no? Kain green.
Dapat ka di magtanim ako.
Oo, kami nito, sigama si Tira, nang dali ni kan makita.
Kaya nga, ang daming bunga oh. Siling bugruton guys. Ito guys oh. Bugruton guys oh.
Bugritin nga ni Dan. Kaya sabi niya, ay, kaya ko nga nagkari, hindi ko yung talangarang.
Ayan, ang daming bunga guys oh. Daming sili for today's video. Hmm.
Ano mamang Diyos, kapag naglulod ka.
Ito oh. Ayan, sili.
Nagbabawi kami ni Diyos, ni kami na eh.
Spray daw yan eh.
Ito nga kami kung mabuto ano.
Ito.
Ang bulo nga in-order ng sa Lazada.
Sili.
Kapag ganaan nila, pinabain ang kali ng lada, di kaya nata mo. Uh. Manugon.
Yung.
Ito, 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 sa unang taon nito.
Ayun pa nga eh.
Ay, nanakan, ito.
Ito pa oh, sa baba.
Ayan.
Oo nga, wait lang. Meron dito ang dami oh. Dapat doon kita magdaan sa kabila.
At ang hindi pwede din.